Rhenz Abando hindi masabayan ng opensa, mga defenders niya nahuhuli, panay foul ang tawag ng referee, 100% si Lakay sa free throw line, karamihan sa kanyang puntos dito niya nakuha. Unang play ni Abando, assist ang kanyang nagawa dito, unang puntos para sa team ng Anyang.
오세근 handoff로 아반도에게 스크린 타고 움직입니다. 자유투라인 점퍼 정확합니다.
Set na naman ang Anyang ng play sa pagkakataong ito, binigay kay Abando ang bola, nakita niya ang isa pa nilang kakampi sa loob ng paint, ang resulta dagdag puntos sa Anyang, assist naman para dito kay Abando.
스코어는 13대 11, 순식간에 2점 차.
그러니까 강팀이라고 볼 수 있는 부분들이 계속 나오고 있어요. 플레이가.
바운스 이후에 오세근
좋아요.
Maganda-ganda nga rin ang dalawang assist nila Lakay sa first quarter ng laro. Tumira ang kanilang kalaban na LG Sakers ng tres, ito ay nagmintis. Abando nasa loob ng paint ang nakakuha ng rebound. Hustle na naman nila Lakay ang ipinakita niya sa play na ito. Nakipag-agawan sa rebound, sa Anyang napunta ang bola. Hinto ang laro, foul ang tinawag ng referee, panig sa Anyang.
변준형 직접 림 겨냥 들어가지 않았어요. 리바운드 휘슬이 울립니다.
Napailing naman ng konti si Lakay sa play na ito dahil na rin sa merong foul sa kanyang tira, yun nga lang ay hindi pumasok. Sa free throw line ngayon, titira itong si Rhenz Abando. Unang free throw ni Rhenz Abando pumasok, maging ang ikalawa niyang free throw ay pumasok rin. Nakakalamang ang Anyang sa mga oras na ito ng laro. Maraming sumasabit dito kay Lakay at sa pagkakataong ito ay sa 3-point line tumira si Rhenz Abando at may kasama pa ngang foul ang kanyang tira. Tatlong free throws ngayon ang naghihintay kay Abando. Sa replay nga ay maganda ang pag-pull up ni Abando, sakto sa timing, kumagat ang depensa ng kanyang defender, merong contact sa kamay, nakita ng referee, tatlong free throws para dito kay Lakay.
그냥 KGC다 이렇게 보여집니다.
렌즈 아반도 올라갑니다. 석점 반칙입니다.
네.
Unang free throw ni Rhenz Abando pumasok, ikalawang free throw pumasok rin at maging ang ikatlo ay hindi nga nagbintis.
거든요.
네네.
그런 부분에서 공격이 잘 풀리고 있다 이렇게 볼 수가 있습니다.
자유투 2구 역시 들어갔습니다.
이지 찬스를 좀 몇 번 놓치면서 흐름이 좀 처져 있는 그런 모습이에요.
네네.
또 리바운드도 많이 빼앗아주고 있고요.
예. 그렇죠.
Nakakarami na nga rin si Lakay ng free throw sa larong ito dahil maraming sumasabit sa kanyang opensa. Meron na namang sumabit sa tira ni Lakay, free throw line na naman siya sa play na ito. Laban na naman sa rebound at karambola ang mga players sa pagkuha ng bola. Abando ang merong magandang timing, siya ang nagwagi sa rebound play na ito.
오펜스인데
볼을 놓칩니다.
김준일 선수가 다소 좀 무리한
Opensa ng LG Sakers na hindi tumama sa ring ang kanilang tira, Abando nag-aabang sa rebound, nasakto sa kanya ang bola. Kung mapapansin nga natin ay karamihan sa puntos ni Abando sa game na ito ay sa free throw line niya nakuha dahil hindi nila masabayan ang opensa ni Lakay at panay nga ang pagsabit nila sa kamay ni Abando na nagresulta naman sa mga tira ni Lakay sa mga free throws.